Ang mundo, sa totoo lang po, it's full of uncertainties. Ang mundo ay akala mo lang <laughs> puro kasing saya, pero malungkot po ang mundo kasi hiwalay na nga ito sa Panginoon.
Tama.
So ang kailangan po natin talaga ay, alam niyo, magtiwala tayo sa Panginoon, no matter what. Kasi how can we experience the plan of God for our lives if we will not allow God or if we will not submit ourselves to Him? So ano man po yan, ano man po mangyari sa inyo, hindi niyo man naunawaan, isuko po ninyo ang buhay ninyo sa Panginoon at yan po yung magagawa natin sa pamamagitan ng panalangin. Amang Banal, tunay nga na Ikaw po ang lumikha sa bawat nilalang. At Lord, alam po namin na even before the world began, meron po kayong plano para sa amin, Panginoon. Hindi man po namin ito maunawaan, ang mga sirkumstansya na kinasadlakan ng aming buhay, ang mga kabiguan. Lord, at this time, gusto po namin isuko ang lahat ng mga ito, Panginoon. Tunay nga, Panginoon, na kami po ay napapagod, we are deceived, we are tired. Hindi po namin alam kung saan po kami patungo. And yet, Lord, nandyan lang pala ang iyong pangako. Nandyan ang iyong salita. At ikaw po ang nagsabi, Panginoon, na dumating ka upang bigyan kami ng buhay, isang masaganang buhay, Panginoon. Lord, sa mga sandaling ito, sinusuko po namin ang aming sarili sa inyo. Panginoon, tinatanggap ka namin at inanyayahan sa aming buhay bilang aming Panginoon at tagapagligtas. Mula ngayon, Panginoon, kayo po ang aming maging kalakasan. Kayo po ang aming maging gabay. Patawarin niyo kami sa lahat ng aming kasalanan. Linisin niyo kami ng inyong napakabanal na dugo. At kami po, Panginoon, ay gamitin ninyo bilang inyong instrumento sa mundong ito. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Taos puso ba kayong sumabay sa aming panalangin at tinanggap ninyo si Jesus bilang Diyos at sarili ninyong tagapagligtas? Please, balitaan niyo naman kami.
Please text YES space the 700 Club Asia at ipadala yan sa aming smart number 0949-888-8001.
At sa Globe 0917-406-5001.
At sa aming sun number 0925-300-3000.
Please text us your new decision. Our texting information are on your screen.